Ha, parang late ngayon ang summer. Magma-March na, ulan pa rin ang ulan at ang lakas ng hangin. Bumawi ngayon yung panahon. Last year, puro ah ah, puro init. El Nino, walang ulan. Ngayong, ah, ngayong year, bumawi talaga. Puro ulan. Ayan, wala nang ulan. Hindi na natuyo ang lupa. Yung aking mga sinaboy na binhi, wala. Hindi natutubo dahil na-over na ng tubig. Ang lakas ng hangin. Ang lamig dito sa isla. Ay. Oh. Ah, ang lakas ng hangin.